Sasagot ka ba talaga?
Hoy! Tatandaan mo ha! Kahit kailan, di ka namin tuturing na tunay na kapatid!
3 days ako mawawala ah. Nakalimutan ko sabihin sa mga kapatid mo eh. Ikaw na lang magsabi. Alis ako, may lalakarin lang ako.
Sige po, tay.
Yun na may pakita sa bata yung mga ginagawa nyo. Pwede nyo naman gawin sa labas yan eh.
Sa labas? Tarantado ka talaga.
Huwag po, masama po yan.
So mabuti pa siguro, umalis ka na lang dito.
Yan ang maganda mong ginawa, tay. Paalisin mo talaga tong anak mo.
Ay, pagod. Yan, sayang yung talo na lang tayo.
Paano di matatalo eh? Puro ka forma. Pag ganon-ganon ka lang, hindi ka naman pala marunong mag-dribble.
Sayang yung pasa ko sa'yo dun sa sidewalk.
Ang sidewalk! <laughs> Puro ka kalokohan eh. Teka lang, yung nangangamoy.
Iniwanan na naman ni Enzo.
Enzo!
Enzo!
Kuya!
Ikaw talaga eh! Kung ano-ano ginagawa mo eh! Tatanga-tanga ka talaga eh! Nagluluto ka tapos iiwan mo?
Eh kuya, inayos ko kasi yung labahan natin eh. Saka naglilinis din ako sa loob eh.
Mas inuna mo pa talaga maglaba kaysa magluto? Alam mo galing kami basketball, Enzo. Gutom na gutom kami. Dapat ay nang unahin mo.
Hoy, ikaw ha. Namumuro ka na. Maalam ka bang gumamit niyan? Pag nasunugan tayo dito, dapat doon ka nagluto sa kalan.
Eh, makitid ata ang utak niyan. Tatanga-tangang yan eh.
Ewan ko ba kay tatay, bakit pinatira pa dito yan?
Kaya nga eh. Dagdag palamunin pa eh.
Teka lang ah. Kung alipastahin niyo ako, parang hindi niyo naman ako kapatid.
Sasagot ka ba talaga?
Hoy! Tatandaan mo ha! Kahit kailan, di ka namin tuturing na tunay na kapatid!
Tsaka, bilisan mo na magluto ah. Gutom na gutom na kami. Para makakain na tayo. Eh, este, kami. O, paano? Tara na, tayo Bray. Bilisan mo dyan ah.
Gusto mo dyan?
Bilis!
Tara na.
Hintayin natin si tatay. Yari yan si Enzo, tignan mo.
Oh, tay.
Ah, tay. Eh, si Enzo kasi, parang pinag-iinitan kami eh. Eh, gusto lang naman namin kumain. Pinagsisigawan kami. Nagagalit sa amin. Dapat daw kami nagluto.
Dabog na, dabog pa ng dabog.
Kaya nga tay, parang kami patuloy ang mali dito sa bahay na to eh.
Eh, tay, si Enzo naman, pinakikisama namin ng maayos. Pero, bakit ganun ugali ng taong yun?
Tsaka, tinanggap naman namin siya dahil anak mo.
Wala namang problema sa amin.
Ganun ba? Asan ba si Enzo?
Enzo! Enzo!
Tay, bakit po?
Anong ginagawa mo, Enzo? Oo, alam ko, hindi ka sa akin lumaki, pero tinanggap ka naman namin dito eh. Alam mo, yung mga kapatid mo na yung gusto mo palapit sa'yo, yung nakikisama sa'yo. Dapat matuto ka makisama. Naintindihan ka naman namin eh, na matagal mo kaming di nakita o nakasama, pero dapat makapag-adjust ka. Ikaw yung makisama dito.
Enzo, kahit ganyan ka sa amin, pipilitin pa rin namin na mapalapit ka sa amin. Kahit na di mo kami tinutulungan sa gawain bahay dito eh, okay lang. Basta maging close tayo, di ba? Di ba kay Brian?
Oo. Sa akin, wala akong problema.
Kita mo na, Enzo? Bait sa'yo ng mga kapatid mo. Ayoko nang maulit to, ha?
Tsaka, kay Brian nga pala. Maglalaba pa tayo ng mga damit eh. Tara na. Pati yung damit ni Enzo, laban na rin natin.
Sama na natin sa labahin.
Oo. Tara. Sige po tayo, maglalaba muna kami.
Tay, yung bahala na sa mga gawain na.
Sige. Kita mo na, Enzo? Gaano kabait yung mga kapatid mo sa'yo? Nga pala, 3 days ako mawawala, ah. Nakalimutan ko sabihin sa mga kapatid mo eh. Ikaw na lang magsabi. Alis ako, may lalakarin lang ako.
Sige po, tay.
Punta ako sa kwarto ah. Liligpit pa ako ng mga gamit ko eh.
Sige po.
Wala pa rin kape. Sinabihan ko na itong kupal na... Enzo! Enzo! Halika nga! Di ba sabi ko sa'yo magtimpla ka ng kape? Tuwing gigising ako?
Eh kuya, pasensya na kasi wala tayong ano eh, creamier.
Di sana bumili ka?
Ay nga kuya, inantay nga kita magising eh para makahingi ako.
Kailangan sumagot! Saan ba si tatay?
Si tatay pala umalis, 3 days daw mawawala.
Ayos. Sige, mabuti pa. Ibili mo kami ng alak. Tsaka masarap na mapupulutan.
Bakit? Hindi porket wala dito si tatay eh, gagawin niyo ng painuman to.
Eh, anong pakialam mo? Wala kang pakialam, boy! Anong gawin namin dito? Bakit? Magsusumbong ka? Subukan mo. Kilala mo naman ako, eh, no? Sige na. Pumunta ka doon sa kwarto. Kumuha ka ng pera.
Jeboy! Jeboy!
Ah, ikaw talaga, agang-aga eh. Lintik mo naman sir mo na si Enzo, ha?
Eh paano? Patanga-tanga.
Common na yun. Alam mo naman ugali nun eh.
Eh, may iba tayo. Tawagan mo si Eden. Papuntahin mo dito. 3 araw wala si tatay.
Eh, kuya, alam mo naman di papayag yun, di ba? May anak yun.
Eh di sabihin mo isama niya. Ako nang bahala dun. Para kang pabago-bago.
Sige, akong bahala.
Ano? Ano tagal nyo?
Eh, paano ba naman kasi to si Brianna eh. Ang kulit-kulit. Tsaka bakit pa tayo dito dapat magkita? Pwede naman sa labas, di ba? Alam mo naman, no, may dala akong bata.
Ano ko ba? Ako nang bahala dyan sa bata.
Eh, sino naman magbabantay nito?
Eh di kay Enzo muna. Dito ka na. Dito ka nga. So! Enzo!
Kuya, bakit po?
Ah, ikaw muna bahala dyan sa anak ni Eden, ha?
Teka lang, kuya. Kuya, huwag niyo mabubuhin yung bahay natin. Ay, isa pa, huwag niyo idamay yung bata sa kalokohan niyo.
Alam mo, paepal tong kapatid mo.
Bakit ba nangingialam ka? Ikaw, sumunod ka na lang, ha?
Kuya, huwag niyo na may pakita sa bata yung mga ginagawa niyo. Pwede niyo naman gawin sa labas yan eh.
Sa labas? Tarantado ka talaga.
Huwag po, masama po yan.
Ah, anak, hindi yun masama. Naglalaro lang sila. O ito phone, o maglaro ka ha. Kasi maglalaro din kami. O, sige na. Diyan ka na sa Tito Enzo mo ha.
O, Enzo. Ikaw nang bahala dyan, ha? Sige na. Iba ka talaga, Eden.
So ano, ganito na lang tayo. Nakarami ka na sa akin ha. Nasaan na yung pinag-usapan natin?
Oo, yan. Sobra-sobra pa yan sa pinag-usapan natin, ha?
Iba ka talaga. Yun ang gusto ko sa'yo eh.
Enzo! Enzo!
Kuya, bakit?
Enzo, pasensya ka dun sa ginawa ko ah. Ano, inom tayo.
Ay, kuya, ayoko sumali sa mga kalokohan nyo. Tsaka alam kong mali ang ginagawa mo.
Ano ka ba? Sa tingin mo ba, pag nakita tayo ni tatay, magagalit yon? Di ba matutuwa yun dahil nagkakaintindihan na tayo?
Kaya sige na. Join ka na sa amin, no?
Sige na.
Yan. Ngayon lang din naman ito mangyayari eh.
Tus tayo. Sige na.
Inom na.
Ayoko na, kuya. Pero kuya, salamat ah.
Ano ka ba, Enzo? Alam mo, sa totoo lang, mabait talaga yung kuya mo. Sige na, inom ka pa. Inom lang.
Sige na.
Huwag ka mahiya. <laughs> First time mo bang uminom? Inom pa! Inom pa! Mahiyain pala tong kapatid mo.
Basta, pasensya ka na sa nangyari sa lahat-lahat na nagawa ko sa'yo ah.
Kuya, salamat ah. Sana magkasundo na talaga tayo.
Oo naman. Hindi ka nga dito. Sige na. Inom tayo. Sarap, di ba?
Tapang pala na ito, kuya.
Kuya Bray! Kuya Bray!
Ay.
Ba't makalat pa rin dito?
Ah.
Nakalimutan mo ba? Ngayon dadating si Daddy.
Oo, alam ko bakit. Parang kinakabahan ka. Saan ka ba galing?
Wala ka naman ikaw lang mag-enjoy, kuya. Eh, syempre, doon ako nag-stay sa mga chicks ko. Wait, Dad.
Ayos ka talaga. Tay.
Kaya rin din sa bahay ah. Ang kalat-kalat, tsaka uminom kayo.
Eh, tay, liligpitin nga namin to. Talo mo doon sa magaling mong anak. Ano, sa kwarto?
Teka lang. Teka lang, kuya. Hindi kita magits eh.
Ano ka ba? Huwag ka mag-alala, ako bahala. Mamaya, pagbalik ni tatay, malalaman mo.
Iba ka talaga. Gumawa ka na naman ng kalokohan mo, ha. Kaya sa'yo ko eh.
Enzo! Enzo!
Tay.
Ano ito?
Teka lang, tay. Magpapaliwanag ako, tay.
Talagang kailangan mong paliwanag. Mag-usap tayo doon sa labas. Ano to, ha? Ano nangyayari dito?
O yan, tay. Habang wala ka ng 3 araw, ang pinagagawa niya ng anak mo.
Enzo, ano nagawa ko? Ha? Nagpakatatay naman ako sa iyo, ah. Ginagawa ko lahat para magkalapit kayo. Maging buo tayong pamilya. Pero ikaw ang sumisira.
Dad, di nga namin alam kung bakit di kami mapakisama nito eh. Kahit man pinipigilan namin siya sa mga masamang gawain niya.
Kaya nga, tay, sobrang tigas din talaga ng ulo niyan, anak mo na yan. Ayaw makikinig sa amin.
Alam mo, Enzo, di ko na kaya yung ugali mo eh. So, buti pa siguro, umalis ka na lang dito.
Yan ang maganda mong ginawa, tay. Paalisin mo talaga tong anak mo.
Para wala ka na sakit sa ulo.
Ito po, oh.
Sino yun? Ha? Bakit may bata dito?
Eh, bakit di mo tanongin tong magaling mong anak? Ay, yung kasama ng babae, oh.
Oh, pati bata, dinadamay niyo eh.
Ewan ko ba dyan kay Enzo? Sari-sari pinaggagawa.
So, pato.
Ako, Brian, ang ganda-ganda talaga, oh. Hindi ako makamove on. Ang bigat pa.
Ano ka ba? Siya nga pala, may papagawa ko sa iyo.
<laughs> Kahit ano, gagawin ko para sa'yo.
Alam mo, ayaw kasing makihati pa sa amin yung anak ni tatay sa labas. Pag nawala si tatay, gusto ko sa amin lang. Lahat ng maiiwan ni tatay.
Brian, Jeboy, ano ibig sabihin nito, ha? Ano ginagawa niyo? Ano? Di kayo magsasalita?
Eh tay, hindi nyo naman pinapunta dito yan. Hindi kami magkakaganto.
Tsaka huwag mo kami sisihin, tay. Kundi dahil dito, buhay pa si nanay.
Huwag niyo isisikihin sa kung bakit nawala yung nanay niyo. Walang kinalaman yan. Aksidente kinamatay ng nanay niyo. Bakit mo pinipilit niyo na kasalanan ni Enzo yun?
Eh, totoo naman, di ba, tay?
Gusto niyo ba malaman totoo? Ha? Hindi ko anak si Enzo. Anak siya ng nanay niyo. Ginawa ko lang naman yun na aminin para hindi masira yung tingin niyo sa nanay niyo eh. Ako nga na hindi ko kadugo si Enzo eh. Nakuha kong ituring na totoong anak. Bakit kayo? Kadugo niyo yan, no?
Eh, Tay, pasensya na po. Pasensya na po sa mga nagawa namin kay Enzo at sa'yo rin po.
Pasensya, ha? Buhay pa ako. Gusto niyo nang kunin lahat ng ari-arian ko? Ha? Alam niyo, di ko kayo mapapatawad eh. Mas mabuti pa siguro, umalis na kayo sa bahay na to.
Tay!
Teka, teka lang, Tay. Eh.
Bakit kami ang palalayasin mo? Bakit hindi si Enzo?
Bakit? Ha? Ni kailan ba? Tinuring niyo akong ama? Naging mga anak ko ba kayo? Yan sama ng ugali niyo. Yung mga nilustay niyo. Sobra pa yan sa mamanahin niyo. Kaya wala na kayong makukuha sa akin. Oh, ano pa hinihintay niyo?
Tay, Enzo, alam namin na malaki yung pagkakamali namin. Pero sana balang araw mapatawad niyo kami.
Oo nga, Tay. Enzo, pasensya na din ah.
Tara kay Bray.
Ah, Tay, maraming salamat po ah. Kahit di mo ako tunay na anak, pinaramdam mo naman sa akin yung pagiging bilang isang ama. Tsaka Tay, hindi ko kailangan yung sinasabi mong mana, ari-arian mo. Ang importante sa akin eh, buo yung pamilya. Tsaka kahit ganun yung ginawa sa akin ng mga kapatid ko, pamilya pa rin turing ko sa kanila.
Alam mo, manang-mana ka talaga sa nanay mo eh. Ganyan-ganyan yung nanay mo eh. Lahat titisin. Di ko nga alam kung saan nagmana yung dalawang yan eh. Alam mo, kilala ko yung dalawang yan. Kilala ko yung mga kapatid mo. Di tatagal babalik dito sa bayan. Ginawa ko lang naman yan para matuto sila. Sana lang, pagbalik nila dito eh, alam na nila kung ano yung tama at mali. Kaya, huwag na isipin yan.